R M N Balitang Sports.
Sa kauna-unahang pagkakataon, abay magsisilbing host na rin ang Pilipinas ng FIFA Women's Futsal World Cup. Ang futsal, mga kasama, no, sa hindi nakakaalam, ay isang uri po ito ng indoor football na nilalaro sa hard court ng limang players kada team gamit naman ang mas maliliit na bola. Ayon sa Philippine Football Federation o P F F, kinumpirma na ng FIFA Council ang pagsasagawa nito sa bansa mula November twenty-one hanggang December five ng twenty twenty-five. Ito pa lamang ang ikalawang FIFA Women's Tournament na gagawin naman sa Southeast Asia. Labing-anim na bansa mula naman sa anim na Continental Confederations ang nag-qualify na maging bahagi ng tinaguriang landmark event na bubuhos naman dito sa Pilipinas. Kaya excited na ngayon ang Philippine Football Federation. Una rito, sinabi pa ng Philippine Football Federation ng Women's National Football Team na sumabak na rin sa FIFA Women's World Cup kamakailan lamang ang magiging pambato rin ng Pilipinas sa nasabi namang malaking torneo.